na nahilap si mga manok ha. Bantay ka lang. Kay mabahog pa ko dire. Murang dili galing ko ani karon makap. Sigup sa boda. Pag-intensis, piling tagana ba? Pag-intensis, boy. Pag-intensis, boy. Ang kawatol. Ang manok. Ang manok. Kaya mo rin, higup magaasigop yung sabaw. Kaya kada tada Kasi ba ipit, aw ipit, oy. Di ba ka maipit, ani? Kasi sigutong yun, niya ba? No, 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 Ang bakayog ko sa sabaw ani ba? Oh, sabaw oi. Murag okasyon na nida. mura di lang gid isa. mura ang gid na ubay-ubay yun ko ni. Ang gud ani mangwat ano. Murag ni gid higop og kanang kinawat ba? Oh, kamot oi.